Magandang araw po sa lahat ng mga viewers ng KASANGGA Pasig News. Nandito po tayo ngayon sa charity office ni Sir Curly kay Ma'am Sara Discaya. At ito po yung request ng ating magbigyan dito mamaya. Maging sorpresa ho natin dito mamaya sa pag-ikot ho natin kay Dax Binaagwa. Ayan po. At salamat na rin po kay Sir Chris Genes. Ayan po, Genesis. Ayan. At salamat po sa lahat ng nag-sponsor. Ito po si Cap Bercy. Cap, saglit lang. Okay lang ba?
Sige.
<laughs> Kahit konti lang. Ano lang naman to? Kapitan ho kayo ng anong barangay ho?
Former po, former.
Ah, former.
Opo.
Sa anong barangay po, Kap?
San Joaquin po.
Ay, San Joaquin. Ay, maraming salamat. Kap, maraming salamat sa inyo at saka sa buong team, no, ng Discaya. At nabigyan ninyo ang kahilingan kay Ninong Dax dito sa amin. Ito po ba ay tuloy-tuloy ho ninyong ginagawa?
Bali, ito po eh, patuloy naman po na nagkakaloob si Ate Sara ng mga ganitong pamamahagi gaya ng wheelchair, quad cane, mga saklay. Actually, ito pong wheelchair, eh, ayan po eh, sa pangunguna ni Ate Sara. Opo, kami po dito sa Charity, si Gerard Charity Foundation ay instrumento lamang din po sa pagpapaabot ng tulong sa mga nasasakupan natin o sa mga Pasigueño o sa iba pa po. So, yun lang naman po kasi ang priority ni Ate Sara is yung makapagpaabot ng tulong, lalong-lalo na sa mga kalusugan po.
Okay. So, pasensya na ho kasi ako ngayon lang ako nakaano dito. So, ibig sabihin, matagal nang ginagawa ni Ate Sara.
Yes po, opo. Even before pa po, way back ilang years na rin, eh, patuloy na po sila tumutulong, hindi lamang sa Pasig, kundi sa ibang lugar na rin po sa Pilipinas.
So, tuloy-tuloy. Ay, ganun. So, ibig sabihin, kahit saan lugar, basta lumapit, talaga mapagbigyan.
Oh. Meron po, kasi iba, nagme-medical mission din po sila, hindi lang sa medical mission, sa mga bagyong nangyayari sa ibang lugar, na ibang bahagi ng Pilipinas, nakakapagpaabot po sila dati pa ng tulong.
Okay, ayun po. Maraming salamat, ha. Kap, maraming salamat.
Maraming salamat din po.
Kuya, at nahatid na po niya ang wheelchair. Ayan po. Ayan, ito po ay nandito na kami sa Villa Gloria at mamaya po i-deliver ko po yung isang wheelchair sa nagpayong to. Ayan. Sir, salamat ha. Ayan. Oh, napakabait po nito. Anong pangalan mo, sir?
Ha? Lester. Okay, maraming salamat, no? At napakabait po itong tao na ito. Isang ano ko lang, no? Saka hindi katulad ng ibang driver na ano. <laughs> Ah, di ba? <laughs> Talagang pag ano, sir, dito lang. Salamat ha. Ayan, so ito. Tandaan ho ninyo to, dito kayo magano kung sakaling kayo nangangailangan ng service. Yan. Oh, napaka ano po ito. Nakabait pong tao na ito. Ayan po. Salamat ha. Okay, so magandang hapon po sa lahat ng mga viewers ng KASANGGA Pasig News. At sa wakas, hapon na rin din tayo nakarating dito. At ito ho. At dadalhin ho natin to doon sa beneficiary, no? Yung mismong may-ari dito. Ayan, ay pagbibigyan natin. Okay, let's go! Okay, so nandito na tayo ngayon sa bahay ni Dax Binagwa. Ito po yung pagbibigyan natin ng wheelchair. Ayan ho. So pasok ho tayo. Tara, let's go. Okay, pasok na tayo. Dito sa loob, pasok na tayo. Hello po. Ayan, ito na po yung wheelchair na request ninyo. Ito po ay galing kay St. Gerald, no, kay Ma'am Sara Discaya. Okay, kay sila ni ano, Sir Kearney. Ayan, sila po ang nagbigay ng wheelchair para sa iyo po. Ayan. <laughs> Oh, ganda oh, tingnan ho, no.
Maraming salamat.
Sige ho, at ito po si ano, si Ninong Dax, yan. At kung makita ho ninyo ang kalagayan ho ni Ninong Dax, ayan ho. At ito po yung tatanggap ng wheelchair, no, na galing kay Ma'am Sara Discaya, no, sa St. Gerald Construction. At siyempre, pasalamat din tayo kay Sir Curly Discaya at saka buong staff ng okay, pasalamat lang ho kayo, Ninong Dax.
Maraming salamat. Maraming maraming salamat po kay Ma'am Sara. Ang kabutihan ng inyong puso sa amin. Sana po makatulong sa akin ng malaki ito. Pagpalain po kayo ng Panginoon, Ma'am Sara. Ano man ang mga mityahin sa buhay, pagkakaloob ni Lord sa inyo yan. Pagpatuloy lang po ng inyong kabutihan sa Ma'am Sara. Lalo na po sa mga tao dito sa Pasig. At lahat doon sa kung alin daw dapat magmahalan tayo lahat.
Okay, salamat po.
Maraming maraming salamat po. Thank you.
Okay. Maraming salamat po, Ninong Dax. So ito na ho yung at ano nang bigay ng St. Gerald. Kaya po maraming maraming salamat po sa lahat ng ating mga viewers. At paki-share lamang po at ng ating page. Maraming salamat again sa inyong lahat.